Magandang hapon po, sir.
Sir.
Masamang balita ito. Sunod, dalawang masasamang balita.
Meron pong mga picture. Ayun po, idol.
Okay. Ayan si, ano, si Missus Sumama na sa lesbian.
Opo, sir.
Nako. Okay. Paano na po nakilala itong lesbian, sir?
Sa through cellphone, sir.
Sa cellphone. Kilala niya po ito. Nakausap niya na po yung kanyang girlfriend ngayon.
Wala po. Eh, nagtatago po sila, sir. Tapos binag-block po yung pamilya niya, tapos pamilya ko, sir.
Ito yung sinasabi kong gagawa ko ng batas na para magkaroon ng kaso. Itong si Missus Sa ngayon, wala eh.
Wala po. Wala po.
Walang pwede maikaso sa isang misis na sumama sa lesbian or na isang mister na sumama sa gay na iniwan si Missus Totoo, sir. Pwede siguro sa V A U C. Pero in this case, violence against women and children eh. So hindi pwede mag-V A U C si sir laban doon kay Missus So yun kulang sa ating batas. Yun yung batas na uh, pinag-aralan namin at uh, magpapasa kami ng ganong klaseng batas. Tulad nito, sir, eh, wala tayong pwede maikaso kay Missus Walang batas ngayon na nagsasabing ang sino man Missus iniwan si Mister para sumama sa lesbian, eh may kaso.
Yes, sir.
Maliban na lang kung meron kayong anak.
Meron, sir, eh, nag-aaral po, sir, yung anak ko.
Ayun, pwede siguro V A U C.
Ah, ano, sir, yung anak ko nag-aaral po. Eh, tinatago po nila. Tapos isini-, sinira pa po yung pag-aaral ng anak ko.
Oh, so hindi pwedeng adultery yun. Siguro yung V A U C kasi nung in, inabandona niya yung uh, mga anak niyo at sumama sa lesbian, nasira ang pagsasama niyo.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
So violence against children yun, women and children.
Yes, sir.
So doon papasok ang V A U C.
Nilalason po ng tumboy, sir, yung utak ng asawa ko, sir. Hindi naman po sasama yan, sir, yung asawa ko, sir, kung hindi dahil dyan sa tumboy, sir. Eh.
Kay, kayo ba nag-aaway ni Missus?
Wala po, sir. Kasi po, ano po,
Kasi, so, sorry Sarah, hindi oh. naman gagawin ni Missus yon kung walang dahilan.
oh,
Pwede nga dahil siguro inengganyo siya nung, nung lesbian or may personal problem kayong dalawa, family problem, na naging uh, mitsa nung kanyang paglayas at pagsama sa tomboy, sa lesbian.
oh,
Ilan taon ang anak niyo, sir?
five years, sir.
Ilan, ilan po sila?
Isa lang po, sir, yung ano. Ang ano dyan, sir, eh, hindi po talaga sumasama, sir, yung bata, sir, sa mama niya dahil po pinapalo po.
Ilan po anak niyo?
Pinapalo po ng mama niya. Tapos nabalitaan po namin may nagsumbong po yung tomboy na yon ay ano, ah, sadista po. Tsaka walang trabaho, pati yung asawa ko walang pong trabaho.
Uh, yan, yan po, kayang-kaya natin ilaban na yung anak niyo hindi mapupunta sa kanya.
Oo. Oo po.
Kasi napakasama itong kanyang ginawa.
Kaya po,
So dapat...
tsaka yung ano, sir, yung pag-aaral po ng bata, sinira po nila.
Mm. Attorney Garrett,
Yes, yes.
Okay po.
okay, tama ba? Wala, wala tayong batas na magpaparusa sa isang misis na sum- iniwan yung kanyang mister para sumama sa isang lesbian.
Tama po kayo, Senator. Ah, yan po yung nais natin amyendahan, no? Yung situation po kasi ngayon, hindi siya nagfo-fall under doon po sa adultery, hindi rin po siya nagfo-fall under doon po sa ating violence against women and children. Ah, dahil po hindi po women ang biktima.
Eh pa- paano ito yung violence against women and children?
Although,
Eh merong anak na naapektuhan dito sa ginawa nitong si Missus
pwede naman po nating i-posture, Senator, as either psychological, emotional abuse ang ginawa niya doon sa bata. Ah, however, ayun po, ah, hindi po siya, hindi po yung husband ang magiging complainant dito. So, we can either posture this one as child abuse or doon nga po as emotional or psychological abuse under nine two six two po.
Kaya nga, yun sabi ko na amendahan natin yung batas para sa ganitong klase mga sitwasyon, mananagot na yung misis na sumama sa lesbian. In the same manner, yung mister na sumama sa gay na iniwan si misis, di ba? Ah, well, yung si mister na sumama sa gay, iniwan si misis, pasok sa V A U C yun.
Yes po, Sen, and we have had successful prosecution na po, ah, doon sa ganon. Ang wala po tayo ngayon is misis na sumama sa lesbian.
Okay. Okay, sige, sige. Salamat, Attorney Garrett. Magandang hapon.
No problem, Senator.
Sir, nakakalungkot nga po ito na balita.
Sir.
Pero let's look it this way, sir.
Kaya, kaya nga sir.
At least, ngayon pala, maaga pala, nalaman niyo na po yung katotohanan.
Hindi sir, dalawang beses niya na sir niloko ako sir. Una po, lalaki. May ebidensya po kaming lalaki sir.
Lalaki.
May lalaki po siya nung una sir. May ebidensya po kami. Pangalawa na po yung tumboy na yun sir.
Okay, so wag niyo na pong balikan.
Opo.
Yung concentrate na po kayo sa mga bata. Sige sir, usap tayo pagdating mamaya. Ha?
Yes, sir.